For today's video, gagawa tayo ng hamburger gamit ang siomai. Yes, tama ang narinig nyo. Siomai ang aking gagamitin para gawa ng patty sa hamburger. Yes, yo! Kaya tara let's atin alamin kung ano ang aking gagawin para maging hamburger at mabenta ng makapagpera tayo. Kaya ito ang mga ingredients na dapat nating gagamitin para sa patty hamburger. Kaya ang una nating gawin, hiwa-hiwain ang sibuyas kasama na ang bawang at, at dikdikin ng pino-pino ang sibuyas at bawang ng ganito. At pagkatapos nun, hiwa-hiwain ang siomai ng ganito. Sabay, chap-chapin ng ganito para maging pinong-pinong katulad ng giniling na karne. At pagkatapos nun, kumuha ka ng bowl at ilagay ang mga dinurog na siomai para lagyan ng mainit na tubig. Kung bakit mainit na tubig ang gagamitin, dahil ito ay nakakatulong sa pag-smash ng siomai na ating gagawing patty. At ito'y nakakatulong para lumambot ang siomai at ma-mix mo siya ng maayos. Kaya guys, ingat-ingat lang sa mainit na tubig at baka ikaw matalsikan at mapaso at lumambot din ang iyong balat. At ayan na guys, simulan na ang smash, smash, smash!
Three, two, one.
At pagkatapos nun, lagyan ng kunting asin para naman may konting lasa sa dulo ng iyong dila. Siyempre, huwag kalimutan ang toyo pang palasa rin ng siomai na patty. Tansyahin mo na lang, depende sa iyong panglasa. At siyempre, ang Knorr na baboy para sa mas malasa na burger patty. Kaya tara let's, halu-haluin lang ng halu-haluin para mas malasa at mas masarap ang maging resulta ng iyong burger patty.
At dito mo rin isunod ang pamintang durog. Ituloy-tuloy mo lang guys at ibudbod ang paminta at halu-haluin hanggang sumarap ang iyong lulutuing patty. Isunod mo na ang sibuyas at bawang na iyong dinikdik para mas lalong masarap at mabango. At ilagay mo na rin ang tatlong kutsarang harina na iyong pinasa at ibudbod sa iyong patty. At ituloy mo na ulit ang halo-halo, halo-halo, yeah. Pagkatapos noon, isunod mo na rin ang itlog na hindi ko na videoan, sorry na po. At sabayan mo na rin lagyan ng food color na rin para hindi halata na siomai ang iyong ginamit. At ayan na guys, pulang-pula. Pag ito'y iyong pinrito, hindi na makikita ang siomai. Kaya tara let's guys, umpisahan na natin ang pagprito ng patty. Ready ready na ang super kalan gawa sa kahoy. Sandaling-sandali na lang at matatapos na ang lutong burger patty para sa tinapay. At ayan na guys, kumpleto na, lutong-luto na sila at ito ay ilalagay sa tinapay. Babalutin at ibebenta para maging pera.